For life.
Ang topic natin ngayon ay request ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Abdullah Jason, at ang kanyang request ay tungkol sa bago at napaka-powerful na assault rifle na gawang Pinoy. Ito ang R D four P Cobra.
Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated.
At gaya sa request ng ating kaibigan na si Abdullah Jason tungkol sa R D four P Cobra Rifles na gawa ng mga Pinoy, ang R D four P Cobra ay bago at napaka-powerful. Ito ay one hundred percent gawang Pinoy. Ang pinakamalaking gun manufacturer or defense manufacturer ng Pilipinas, ang AMSCOR Global Defense Incorporated, ay kanilang inilunsad ang Rock Island Armory Defense Brand noong nakaraang September sa taong ito. Kanilang inilunsad ang kanilang bagong barel para magpalakas ng defense capabilities ng Pilipinas kung kukuha man ang ating gobyerno. Ang sistema kasi dito sa Pilipinas, pag bumibili o mag-procure ng mga barel sa mga foreign supplier, ang mga kasundaluhan at mga law enforcer dito sa Pilipinas ay kanilang ina-adapt ang mga armas na hindi naman aangkop sa kanilang pangailangan. Ito ay ayon kay Daniel Razon, Vice President ng AMSCOR at Rock Island Armory. Dapat kasi pagtuunan ng pansin ng ating mga kapulisan at kasundaluhan na kulang sa equipment o mga armas na talagang aangkop sa tropical environment sa Pilipinas. At pagkatapos ng tatlong taon na pag-iisip, pagdisenyo at ang matinding ginawang research and development, ang AMSCOR sa ilalim ng Rock Island Armory Defense ay nakapag-produce ng bagong gas piston rifle, ang R D four P Cobra. Ang baril na ito ay kayang magpaputok kahit nakababad o nakalubog sa tubig at sa putek. At ito ay pagpakita lamang na ang mga Filipino companies ay kayang gumawa ng mga world-class rifles na dinidisenyo ng mga Pilipino. At hindi lang yon, ang AMSCOR ay kayang makipagsabayan sa ibang foreign suppliers. At ang gawa ng AMSCOR ay mas mababa pa ang presyo kumpara sa mga foreign suppliers ng mga baril. At ayon kay AMSCOR President, Chairman and C E O Martin Tuason na napakahalaga ang Self-Reliance Defense Posture Bill para sa bansa. Ang batas na ito ay niratify na sa Kongreso at hinintay na lamang ang pirma ni President B B M. Ang batas na ito ay naglalayon para makapag-develop ang mga local defense industry sa Pilipinas sa pamamagitan ng paggawa ng mga armas at mga bala. Ang batas rin na ito ay makapagbigay ng mga Filipino companies ng oportunidad na makapagbuo ng maraming trabaho para sa mga Pilipino. Ayon kay Tuason na ang AMSCOR sa ngayon ay mayroong two thousand ng mga Filipino workers na nagtrabaho sa kanilang shop doon sa Marikina.
Gaya halimbawa ng Battle of Marawi noong two thousand seventeen laban sa mga ISIS at Abu Sayyaf terrorists, ang gira na ito ay umabot sa limang buwan at ang ating gobyerno ay naubusan ng bala at hindi kaya gumawa ng government arsenal sa Bataan na gumawa ng maraming bala on time. Kaya ang AMSCOR lang ang nakapag-deliver ng mahigit sa thirty thousand rounds of ammunition sa loob ng limang araw para gamitin ang ating mga kasundaluhan laban sa mga ISIS at Abu Sayyaf terrorists doon sa Marawi. Halimbawa, magkaroon ng giyera at maubusan ng bala ang Armed Forces of the Philippines, alanganin naman na mag-procure ka pa at ipadaan mo sa bidding at mag-invite ka ng mga kontraktor at tatagal yan at aabot sa dalawang taon, wala na, tapos na ang giyera, buti pa tirador na lang ang gagamitin. Kaya malaking tulong ang mga local defense manufacturer gaya ng AMSCOR. Pero ito ay nakapagtaka dahil seventy to eighty percent sa mga baril na gawa ng AMSCOR ay ini-export sa sixty na mga bansa sa mundo at ang top sales nito ay ang U S at ang fifteen percent na ito ay binili ng mga sibilyan. Ibig sabihin, karamihan sa mga baril na gawa ng AMSCOR ay U S din ang bumili at kaunting porsyento lang ang binili ng Philippine government, siguro mga two percent lang. Bakit hindi bumili ang Philippine government sa sariling gawa ng Pinoy ng mga baril? Ang R D four P Cobra ay equipped ng tinatawag na O T B o Over the Beach Capabilities at gaya ng sinabi ko nung una, puputok ito kahit nakababad sa tubig at saka putik. Isa itong short gas piston operating system. Ang R D four P Cobra ay gawa ng robust aluminum frame at mayroon itong structural enhancements para maging three hundred percent na mas matibay. Mas mabigat ito ng five percent kumpara sa traditional barrel na gawa ng polymer frames. Ang baril na ito ay may standard D L C coated nine times nineteen millimeter threaded barrel for easy suppressor attachments at napaka-flexible ang baril na ito. Pwede itong gagamitan ng nine times nineteen millimeter at twenty-two centimeter A P calibers. Kaya okay ito sa iba-ibang ammunition. Kaya napakaganda pala ang baril na ito at gawa itong Pinoy at dapat dito na bibili ang Philippine Army ng mga baril sa AMSCOR. Ang Philippine Army sa ngayon ay gumagamit ng mga assault rifle na gawa ng U S. Sa ngayon, ang Philippine Army ay mayroong mahigit sa sixty thousand na mga R four o Remington R four assault rifles na gawa ng U S at M four rifles na gawa pa rin ng U S. At mayroon din ang Philippine Army na mahigit na fourteen thousand na mga Taurus T four assault rifle na gawa ng Brazil.
At gaya ng Philippine National Police, ang mga imported rin na baril ang kanilang ginagamit, gaya ng Chinese-made Norinco, isa itong assault rifles. Sa bagay, bigay lang naman ito ng China, ang makina nito ay Ruse. At ang I M I Galil Ace rifles na gawa ng Israel, at ang Intan M Z four rifles na gawa pa rin ng Israel. At ang gawa ng South Korea ang Daewoo K two Assault Rifles. Sa bagay, maganda rin naman ang gawa ng Israel, pero pareho lang lahat. Pag matamaan ka ng baril na gawa ng Israel, ang E M I Galil at ang R D four P Cobra ng AMSCOR, pareho lang sa sementeryo ang punta mo at paglamayan ka ng anim na gabi. Hanggang sa susunod, maraming salamat.